Wala po akong karangyaan. Ang buhay ko ay itinuon ko sa pag-aalaga ng aking pamilya bilang breadwinner sa mahabang panahon. May anak akong nangangailangan ng special na alaga at may ama akong ninety-five years old na umaasa sa akin. Kahit ako ay mag-isa na ngayon sa buhay, ay nagsisikap akong itaguyod sila sa abot ng aking makakaya sa malinis, sa malinis na paraan. Wala po akong kapangyarihan maliban sa isinasaad ng batas na ating mga karapatan. Ang aking lakas ay nanggagaling sa malinis na konsensya. Kasiyahan na nawa tayo ng Maykapal. Ako po si Doctor Ethel Pineda Garcia, animnapu't apat na taong gulang at isang manggagamot. No, ako po ay pinadalhan ng imbitasyon na dumalo sa hearing, sa unang hearing, kung saan ako po ay magiging isang resource person tungkol sa fake news. Ipinadalhan ng imbitasyon na dumalo sa hearing kung saan ako po ay magiging isang resource person tungkol sa fake news at ang pagpondo ng mga pogo at narcos, ay nasorpresa po ako dahil sa mga sumusunod. Hindi po ako gumagawa o nagsusulat ng news o balita. Ako po ay nagkokomentaryo lamang sa mga nababasa ko. Sa aking pagkakaunawa ay maroon tayong kalayaan na sabihin ang ating mga opinyon sa mga pangyayari at sa, sa ating kapaligiran ayon sa saligang basa, batas. Wala po akong kaalaman sa pogo at narcos. Ako po ay nag-aral ng mahabang panahon. Nalalaman niyo naman po kung gaano kahaba ang pag-aaral ng medisina at pagkuha ng espesyalisasyon. Sa aking pong uh, panig ay dalawang beses po ako nag-specialize at nag-practice ng medisina sa hangad na mabuhay ng marangal na di umaasa sa iba, lalo na sa masamang pinanggalingan ng pera. Sa aking pananaw, at ito ay sinabi ko sa unang sagot ko sa committee, ay hindi ako karapat-dapat na resource person dahil sa wala akong alam dito at kung may isyo tungkol sa kalusugan, tulad ng sinabi ko, ay handa akong tumulong sa gaano man na aking makakaya. At ito po naman ay ginampanan ko habang tayo ay nagkakaroon ng pandemya sa COVID. Kasama po akong dumulog sa Korte Suprema dahil nais ko pong maliwanag, ma- malinawan kung ano nga ba ang dapat. Nananalig po ako na ang batas ay dapat sundin ng lahat. Ang aking pamumuhay ay simple lang.
Wala po akong karangyaan. Ang buhay ko ay itinuon ko sa pag-aalaga ng aking pamilya bilang breadwinner sa mahabang panahon. May anak akong nangangailangan ng special na alaga at may ama akong ninety-five years old na umaasa sa akin. Kahit ako ay mag-isa na ngayon sa buhay, ay nagsisikap akong itaguyod sila sa abot ng aking makakaya sa malinis, sa malinis na paraan. Wala po akong kapangyarihan maliban sa isinasaad ng batas na ating mga karapatan. Ang aking lakas ay nanggagaling sa malinis na konsensya. Kasiyahan na nawa tayo ng Maykapal.
Okay, thank you.